So yun guys, kain tayo. Good morning. Ayan o. Saging na saba. Hmm. Black coffee. Hmm. Alam mo, huwag kang mahihiyang, huwag kang mahihiyang pakilalang mahirap ka. Dumaan ka sa pagbubukid, dumaan ka sa pagkonstruction, sa pagbubuti, pagde-deliver ng tubig, kung ano-ano pa. Basta ang mahalaga, wala kang inargabyadong tao. Malinis yung marangal o at malinis yung iyong trabaho. Yun ang the best. Kaya sa mga girls dyan, kung magmamahal kayo, wag lang puro pagwapo. Hmm. Saging na saba. Ako nga mahirap eh. Hmm. Minsan nanlilibre pa. Hmm. Yeah. Boom. Kaya sa mga girls dyan, kung magmamahal kayo, wag lang puro pagwapo. Mahalin nyo yung uh, gaya namin, hindi kagwapuhan. Marunong makontento at kaya kang samahan hanggang dulo. Boom!
Anak ka ng pu.